Wala nang to, wala nang tubig dito sa taas?
Wala.
Ha? Hindi nalalagyan, dyan lang?
Mm. Dito lang daw. Sabi ng ano sa amin. Ko yung yelo.
Ba't may kakrak pa?
Para ano? Parang buo.
Tapos lagyan tub, konti tubig. Hmm? May, may, may pitsil doon.
Ha?
May pitsil doon.
Wala. Madami ba? Sa taas.
twelve liters yata yan eh.
Isang mapagpalang hapon o umaga o tanghali po sa inyo mga kaibigan. Ito po ang bagong blessing po sa buwan ng Mayo, apermero ng Mayo ngayon.
Ano naman to?
Ano po? Dahil buwan po ng napakainit na panahon at nagpapasalamat ako sa Panginoong Diyos na buhay at mayroon pong blessing na ipinagkaloob sa akin ng aking anak. Ayan po ang aking apo na tinitesting po yung binili po nilang mga binili po nilang air cooler po.
Mm-hmm. Ay, nasa taas.
Ano po mga kaibigan?
Lalagyan ng ano?
Ayan po, ayan, sa dalawang yelo ay katamtaman lamang po ang lamig. Kaya dinagdagan po namin ng tatlo pa. Kaya ayan, napakalamig talaga mga kaibigan, para ka rin nasa aircon. Ano po, dahil wala pa po kaming pambili ng aircon, dahil mataas po ang bill sa kuryente, kaya tipid-tipid muna po dito sa air cooler po. Ano po, kaya maraming salamat po mga kaibigan at lalong-lalo sa Panginoong Diyos na buhay at Sa biyaya po niya ay napagkaluban po ako ng ganitong pagkakataon para maranasan ko rin para na magka-aircon ano po, maski ganito na air cooler lamang po ay napakalaking tulong na po ito dahil napalinsangan po sa gabi, lalong lalo na po sa araw ano po mga kaibigan. Pero sa gabi lamang po ito ginagamit dahil di naman kailangan na araw-araw dahil kakapusin po tayo sa allowance sa pagbabayad sa kuryente. Ano po mga kaibigan. Kaya maraming maraming salamat po sa makapapanood po nito. God bless po sa bawat isa po sa atin. Magpapasalamat pa rin po ako sa lubos na pagtitiwala po ninyo. Maski ganito na po si Tatay Lolo po ninyo. Ayan po mga kaibigan. Ayan po, dahil napakainit po na maski electric fan ay napakainit ang singaw po ng electric fan pag sa araw po. Sa gabi naman po ay okay naman po dahil siguro sa ma- maalinsangan talaga ang araw. Kaya ito, maraming salamat po and God bless po sa bawat isa sa inyong panonood po sa aking mini vlog uli. Ano po, uh, bihira na po kasi akong mag-live stream, kaya dito ko na lamang po idinadaan sa mga video recording po dito. Ano po mga kaibigan, kaya medyo ina-ignorante po ako dito sa air cooler na bagong dating po na gagamitin ko sa tuwing gabi po dahil napakalinsangan, halos hindi po ako makatulog sa init. Ano po, bilang tatay lolo po ninyo, eh kinakailangan ko naman po ng malamig na pagtulog. Na, kaya pag ganito na, na panahon, yan, masarap matulog pag malamig. Ano po, maraming salamat po and God bless po sa bawat isa po sa amin. Bye-bye!